Okay, sync na yung mic natin. Good morning mga repa. Part two ng ating uh, top speed series dito sa ating R S eight na uh, panggilid. So ayun, good morning mga repa. Ooh. Good morning mga repa. So time check, five forty-one in the morning. Sobrang aga ng pasok natin ngayon. So tingnan natin ngayon kung uh, makukuha na ba natin yung top speed natin. Ayan, medyo maluwang yung kalsada. Maluwang, maluwag yung kalsada. So tingnan natin kung ngayon na ba natin makukuha. Samahan nyo ako. Let's go! Lakas ng hangin. Tayo bibira sa gabi ito. Right? Malaban yung hangin. Aambon na naman! Ulan na naman mga repa. Lagi na lang tayo naaabutan ng ulan. Siguro naman sa gabi ron walang ulan. Kaya susubain natin. Alay na tayo. Huwag huminto pa tayo. Malilate tayo. Wala naman na yun. Mahina na lang. Pakalamig! Wala na sigurong ulan dito sa gabi rito. Ambon na lang naman yan. Kayang-kaya na natin yan subain. Uh, ang lamig! Ang lamig! Ang lamig! Ang lamig! Ayan na naman ang ulan. Huwag kang lalakas, buddy. Ito yung uh, pinagtetestingan natin. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng magandang top speed ngayon. Asa umuulan. Pero tingnan natin.
Baka makayo ko masyado. one hundred twenty lang, one hundred twenty lang. Tayo makayo ko masyado. Walang ulan dito sa gawi rito. Ayun. Hindi kasi ako makayo ko masyado. Woo! Let's go! one hundred twenty-two mga repa. Partida, uphill yun. Let's go! Meron pa, di ba mga repa? Umaangat pa siya eh. Umaangat pa siya. Woohoo! Meron pa pala. <laughs> So one hundred twenty-two tayo para sa part two natin mga repa. Akala ko din na tayo makakapag-testing sa gawi ron. Dun sa maiksi, napakaiksi at meron pa palang up, uphill. Doon pa pala tayo makakakuha ng one hundred twenty-two.
Alright! one hundred twenty-two para sa ating part two top speed series para sa ating R S eight C B. Yan na muna siguro sa ngayon mga repa. Dito na rin ako, malapit na ako sa store namin, sa pinagtatrabuhan ko. So abang-abang lang tayo sa part three. Part Abang-abang lang tayo sa part three. Tingnan natin kung meron pa tayong makukuha ang top speed or tataas pa ba yung one twenty-two na yun. Okay, pero sa tingin ko meron pa eh. Nagbibilang pa siya eh, di ba? Umabot na kasi tayo sa paliko kaya bumitaw na tayo. So yun lang mga repa. Kita-kita tayo sa part three. Grabe, may tao pala doon. Like, comment, subscribe mga repa. Peace.